Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Cancer para sa Abril labintatlo, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa mapanlikhang araw ng Abril labintatlo, habang ang gabi ay pinapatingkad ng mahiwagang liwanag ng buwan, ang iyong sensitibong kaluluwa ay mas lalong lalalim sa pagdama sa mga emosyonal na alon na unti-unting umaagos sa iyong paligid. Sa araw na ito, ang iyong likas na kakayahang unawain ang damdamin ng sarili at ng iba ay mas lalong igting. Ang emosyon na iyong mararamdaman ay maaaring hindi mo agad maipaliwanag, ngunit sa iyong malambot at maunawaing puso, ito ay iyong matutunghayan at maiintindihan sa mas malalim na antas. Ang enerhiya ng araw na ito ay isang paanyaya upang yakapin mo ang iyong damdamin, bigyang pansin ang mga mensaheng dala nito, at pakinggan ang bulong ng iyong puso na nagsisilbing gabay sa landas ng iyong buhay. Habang ginugugol mo ang araw, tandaan mong ang saya at aliw ay may kapangyarihang magpagaan ng kalooban. Ang kakayahan mong magdala ng liwanag at aliw sa kahit anong mabigat na isipan ay isang biyaya. Hindi mo kailangang laging maging seryoso. Ang pagtawa, kahit sandali lang, ay maaaring magsilbing pagpapagaling at makabawas sa mga bigat na iyong dinadala. Maglaan ng oras para sa mga simpleng bagay na nagpapasaya sa iyo, isang palabas na nakakatawa, kwentuhan kasama ang mga kaibigan, o kahit ang pag-alala sa mga masayang alaala mula sa nakaraan. Ito ay hindi pagtakas, kundi isang anyo ng pagpapalakas. Sa paglipas ng araw, isang malakas na hatak ang mararamdaman mo patungo sa misteryo at hindi pa nalalamang bahagi ng iyong sarili. Sa iyong malalim na pag-isip, mapapansin mong may mga tanong kang hindi pa nasasagot tungkol sa iyong layunin, sa hinaharap, o sa mga desisyong iyong kailangan gawin. Sa halip na iwasan ang mga katanungang ito, yakapin mo ang kuryosidad. Pagnilayan mo ang mga aspeto ng iyong buhay na tila palaging may puwang, mga karelasyon na kulang sa koneksyon, mga pangarap na laging ipinagpapaliban, o mga desisyong paulit-ulit mong pinag-aalinlanganan.
Sa pagtalima mo sa tawag ng hindi mo palubos na nauunawaan, mas lalo mong mahuhubog ang iyong sarili, at mabibigyang saysay ang mga karanasang tila walang kahulugan noon. Sa gitna ng katahimikan ng araw, gamitin mo ang pagkakataong ito upang tukuyin ang mga ugali, gawi, at pananaw na hindi na nakakatulong sa iyong pag-unlad. Ang pagsasabi ng paalam sa mga luma at hindi na makabuluhang bahagi ng iyong buhay ay maaaring mahirap sa una, ngunit ito ay isang makapangyarihang hakbang patungo sa bagong anyo ng sarili. Tanungin mo ang iyong sarili, aling mga gawain ang nagpapabigat sa akin? Aling mga iniisip ang paulit-ulit kong binabalikan, ngunit hindi na naman ako tinutulungan? Sa simpleng pagtanggap at pagpapalaya sa mga ito, nagbubukas ka ng pinto para sa mas malalim na paghilom at pagbabagong lubos mong kailangan. Sa pagsikat ng araw hanggang sa paglubog nito, huwag mong kalimutan ang lakas na dala ng iyong emosyonal na lalim. Hindi lahat ay may kakayahang damhin at unawain ang mundo sa paraang ginagawa mo. Ang iyong empatya, malasakit, at malasang pagdamay ay nagbibigay ng aliw at pag-asa sa mga tao sa paligid mo. Kapag isinabuhay mo ito ng may intensyon, ikaw ay nagiging ilaw sa madilim na bahagi ng buhay ng iba. Sa pamamagitan ng mga simpleng gawa ng kabutihan, pagbibigay ng oras, pakikinig ng taos puso, o pagbibigay ng magandang salita, ikaw ay nakapaghahasik ng pag-ibig na higit pa sa inaakala mo. Ngayong araw, ang maswerteng kulay mo ay kulay lilac, isang kulay ng pagninilay, kagandahan ng damdamin, at espiritual na kalinawan. Magsuot ka ng lilac o isama ito sa mga bagay na ginagamit mo ngayong araw upang lumalim ang iyong intuisyon at panloob na kapayapaan. Ang maswerteng numero mo ay tatlo, pito, at labing isa. Gamitin ang mga numerong ito sa paggawa ng mga desisyon, pagpili ng oras para sa mahahalagang gawain, o simpleng paalala na ikaw ay ginagabayan. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayong araw ay ang pagsusulat sa journal o pagmumuni-muni sa kalikasan. Maglaan ng kahit tatlumpung minuto upang magsulat ng iyong nararamdaman o maglakad-lakad sa ilalim ng araw habang pinakikinggan ang iyong paligid. Sa pagtatapos ng araw, anyayahan mong pumasok sa iyong puso ang mga natutunan mo. Hindi kailangang may malaking pagbabago agad, hindi kailangang lutasin ang lahat ng tanong sa isang araw lang. Ang mahalaga ay ang pagtanggap mo sa kung sino ka, ang pagkilala mo sa mga pangangailangan mo, at ang paggalang mo sa sarili mong proseso.
Ang bawat hakbang, kahit gaano kaliit, ay may saysay. Ang pagyakap sa misteryo ng iyong damdamin ay hindi tanda ng kahinaan, kundi isang palatandaan ng lakas ng iyong espiritual na paninindigan. Pagdating ng gabi, hayaan mong ang katahimikan ay maging yakap ng kalikasan para sa iyong kaluluwa. Matulog ka ng may kapayapaan sa puso, dala ang pag-asang bukas ay panibagong simula muli. Tandaan mong ikaw ay laging may kakayahang pumili ng liwanag, kahit sa gitna ng kawalan ng katiyakan. Ang araw na ito ay paalala na ang paglalakbay mo ay hindi kailanman mag-isa, sapagkat kasama mo ang iyong sariling lakas, ang iyong damdaming gabay, at ang kagandahang hindi kailanman nawawala sa iyong puso. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.